Pangpiraso lang naman at uh, pag uh, na-profile natin, hindi naman uh, dangerous at hindi banta sa seguridad yung ating kababayan na may dala nito, uh, kino-confiscate lang po natin at uh, hinahayaan na makabiyahe. Uh, so yun po yung ating uh, uh, polisiya na ginagawa. Kasi yung iba naman po, sasabihin nila uh, na hindi nila alam, pero upon investigation and questioning, pag nagtanong sa kanilang mga kapamilya, inilagay ng kanilang kapamilya. Uh, dahil uh, parang safe daw yung ating mga kababayan dahil anting-anting nga ito. Meron po mga ganong cases na hindi nila alam na may naglagay na ibang kapamilya nila. Meron tayong limang cases na na-intercept na may uh, nagpo-possess ng bala. And uh, again, ang uh, rason ng ating mga pasahero ay ito ay kanilang uh, anting-anting.
Inaamin ba nila kanila yun?
Uh, yung iba inaamin nila, pero yung iba hindi nila inaamin kasi uh, upon investigation naman, uh, pag alis nila ng bahay, uh, yung ibang cases nilalagay nung kanilang kapamilya. Kasi naniniwala nga tayong mga Pilipino na uh, yung ilang piraso ng bala ay uh, anting-anting.